Simulan na natin ang ating hamon sa pagluluto. Tiffany, alam mo na ba kung ano ang gusto mo?
Nasaan ang drawing? Inilagay ng AI ang lahat para sa akin. Gusto ko ito sa anyo ng elepante, pating at troso. Sikat na sikat sila ngayon.
Ang galing ng ideya mo, Tiffany. Magsisimula na akong gumawa ng troso ngayon. Ang pangalan nito ay talagang Tin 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 Sugar. Ayos, i-assemble na natin ang mga cake. Ang mga cake ay magiging tsokolate at ang cream ay magiging vanilla. Bawat layer ay dapat pinahiran ng cream at gagawa tayo ng bilog na log cake. Ngayon, kakailanganin ko ng mastic at syempre, kakailanganin ko ng brush.
Oh, ano yan? Hindi ko maalala ang mga ganong kwento. Tiffany baby, pakita mo ulit sa akin, please.
Oh, heto na Lola. Gumawa ng ulam lililarila. Saan yun ang lililarila?
Ha, okay, isang elepante. Pero bakit berde ito? Sige, gagawin ko. Meron akong cactus para sa bagay na yon. Ngayon, ilagay natin itong sombrero sa anyo ng isang elepante at ilang cute na sapatos. Handa na, maliban sa matinik ito. Alice, nakagawa ka na ba ng cake?
Oo, katulad, diba? Parang galing sa larawan. Ngayon, idagdag ko ang mga binti at braso. Tung, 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 sahur. Astig, at ang paborito niyang bat. Oh, nagulat si Lola. Nako, matinik. Chef, ikaw naman?
Sa totoo lang, naisip ko na ang lahat. Kailangan kong gumawa ng pating. Magsimula tayo sa harina at gawin ang masa at pagkatapos ang cake.
Oh, iniisip ko kung paano niya gagawin ito.
Sandali lang! Malapit na akong matapos. Voila, napakakatulad nito sa guhit na ipinakita sa atin ni Tiffany. Sige, subukan mo.
Wow! Talaga bang gumawa ka ng mga cake batay sa mga guhit ko? Iyan ang gusto ko. Gusto ko na itong tikman agad, pero may mali sa ulam ni Lola. Pwede ko ba itong kainin? Aray, ang daliri ko. Natuhog ko ang sarili ko.
Nako, pasensya na, Tiffany. Hindi ko naintindihan ng tama ang gawain. Okay, mas gusto kong subukan ang cake ni Alice. Talagang nagsikap siya. Kitang-kita.
At napakasarap at tsokolate. At dito, susubukan natin ang palikpik na ito. Ang tamis! At ngayon, kailangan kong tikman ang cake mismo. Wow, gustong-gusto ko ang mga cake. Ang galing, anong ligaya. Pero sino ang mananalo? Si Alice o si Chef? Chef, ang tagumpay ay sa iyo.
Oo, alam kong kaya kitang talunin.
Madali akong susuko. Oh, kalma lang, Lola. Gusto ko ng masarap. Chef, ano ang ginagawa mo?
Nagpasya akong gumawa ng cake. Lahat ng gusto mo ay nandito. Gusto mo bang tikman ito? Dahil ang glaze na ito ay gawa sa Skittles. Oo, tingnan mo lang kung paano ito dumadaloy.
Ah, well, hindi. Paano kung gumawa ka ng isang bagay gamit ang mga candy? Gusto ko marami sila.
Ah, okay. Mag-isip tayo ng paraan. Kailangan ko itong hulmahan. Magpuputol tayo ng bilog mula sa cake at tatakpan natin ito ng cream pagkatapos. Ganun lang. Ang galing! Ngayon, maglalagay tayo ng isa pang kulay at cream muli. Oh, perpekto! Hayaan mo akong magbuhos ng isa pang kulay ng cake at higit pang cream. Magiging makulay ito. Tingnan mo lang. Okay, ngayon ang huli at maglalagay tayo ng maraming candy sa loob. Tingnan mo itong pakete, diretso sa butas na ito. Oh, tingnan mo yan. Eksakto sa gusto ni Tiffany. One notice toxic babaw ben heart teleport glaze. And we're gonna join make mad that gawin ng lahat ng pantay-pantay. Perfecto! Siyempre, ilalagay ko ang S sa gitna.
Uh-huh. Alam ko na rin ang gagawin ko. Kailangan ko ng tsokolate. Higit pa doon. Ilalagay natin ito sa isang mangkok. Susunod, paiinitin natin ito gamit ang hairdryer. Ang mainit na hangin ay tutunaw nito sa likidong estado sa isang segundo.
Oh, mahusay! Kahanga-hanga! Gumagana ito!
Ngayon, magpatuloy tayo. Kailangan itong i-freeze. Gagamitin ko ang spray.
Oh, ang lakas ng hairdryer! Paano ko ito papatayin? Oh, huminto na.
Oh, nasaan ang peluka ko? Saan ito napunta?
Suot ko ito ngayon? Ano ang ibig sabihin nito?
Alright. Oh, nasa iyo rin ba ang salamin ko? Ibalik mo! Hindi ko makita ang kahit ano nang wala ito. At ibalik mo ang buhok ko. Ikaw na bully. Nakakatawa yon, Chef. Bagay sa'yo. Kailangan ko ng Maltesers. Ilalagay natin ito sa hulmahan ng tsokolate. Higit pa dyan, syempre. Kailangan kong punan ito ng buo. Ngayon, takpan ang ikalawang kalahating tsokolate at idagdag ang label. Mukha itong malaking Malteser. Sige, lilinisin ko ang sarili ko at natapos mo na ba ang lahat? Kailangan ko ng pakwan.
Hatat. Napit sa tiyaw talawang bahagi. Migling. Kayan, waos net tat posten o baster.
Ginagawa ko ito gamit ang aking espesyal na kutsara. Perpekto.
Inguni chill film chu kwesni mabalang sis patwana.
Hayaan mo akong punuin ito. Ngayon, magdagdag ng ilang ubas at blackberries at ilagay ang kabilang kalahati sa ibabaw. Tiffany, subukan mo ito.
Wow! Wow! Ginawa mo ito, Maltesers, pakwan at Skittles.
Simulan natin sa Skittles. Sige, puputol ako ng piraso. Wow, ang daming candy.
Hanga, hanga. Ang sarap nila at masarap din ang cake. Ang galing. Ngayon gusto kong subukan ang Maltesers Ball.
Hayaan mo akong hiwain ito.
Wow, ang daming Maltesers Balls sa loob. At ang sarap ng tsokolate. Pero mas interesado ako sa Maltesers Balls ngayon. Ang crunchy nila, napakasarap! Well, at ang natitira na lang ay subukan ang pakwan. Kailangan din itong hiwain. Wow, tingnan mo yan! Wala! Oh, sandali! Ang kabilang kalahati ay hindi. May laman na pakwan dito at iba't ibang berries. Gusto ko ito. Hindi masama, pero ang panalo ay ang chef.
Wow, ito ang pangalawa kong tagumpay, Tiffany. Salamat. Lola, nakita mo ba yon? Ako ang pinakamahusay. Yay!
Ngayon, gumawa ka ng sushi para sa akin. Gutom na gutom na ako.
Palinaw sa akin ang ideya. Handa na akong simulan ito. Kukunin natin ang nori, ikakalat ang kanin dito, pagkatapos ay ipamahagi ang lahat. Magaling! Yan, sikupin natin its S, lagyan ng keso, pipino at i-roll. Voila, perfecto. Ngayon, ilagay natin ang isda sa ibabaw at i-roll ulit. Nadeyo, kailangan kunesing tong Hawaii, no, chefs da lokor sa flat, nuwaw palibutan siyang batsersa, kaunting wasabi at handa na ito.
Sa usunang, hindi ko gusto ang ginawa mo pero gagawin ko ito ng mas maganda. Gagamitin ko itong pipino at gamit ang pangbalat ng gulay, gagawa ako ng mga guhit mula sa pipino na ito. Ilagay ang mga ito sa espesyal na banig. Oh, tingnan mo yan. Ang ganda. Ngayon, kunin natin ang blender at ilagay ang tatlong bell pepper dito. Takpan ng takip at iyon ito para madurog ang lahat. Gumana ito. Ngayon, kumuha tayo ng kutsara.
And ikala it's our pepino. Your magi your palaman na cream cheese. Ngayon, hayaan mo akong i-roll to. And narito na sila ang arong magaganda, kahanga-hangang cucumber rolls.
Magdagdag tayo ng mas maraming palaman sa ibabaw. Ew, hindi naiintindihan ni Lola na walang may gusto ng vegetable rolls, pero ang matatamis ay ibang usapan. Kukunin ko ang gum at ikakalat ito.
Gamit ang rolling pin, perpekto! Ngayon, meron na akong isang layer. Ngayon, kukunin ko ang cream at pipisilin ito. Pagkatapos, budburan ng M&M's, gummy bears, at nerds. At ngayon, i-roll natin ito. Perpekto. Tingnan ang mga magagandang roll ng gum. Matamis at masarap. Bon appetit!
Oh, gusto kong subukan ang lahat. Magsimula tayo sa mga klasiko, Philadelphia. Sandali, bakit hindi ko magawa ito gamit ang chopsticks? Sige, gagamitin ko na lang ang mga daliri ko. Masarap. Ano ito? Gulay na roll ba ito?
Ah, hindi maganda ang itsura. Oh, nakakadiri. Oh, ayoko nito. Subukan natin ang iba. Wow, matamis na rolls ba ito? Yan ang gusto ko. Nabigla ako. Ang sarap. Wala pa akong nakain na mas masarap. Ang sarap. Masarap. Oh, Tiffany, anong nangyari sa'yo? Sino ang nanalo? Hello? Oh, hindi mo pa nalaman? Alice, sa'yo ang tagumpay. Huray, salamat kapatid. Ito ang una kong tagumpay. Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Hanggang sa muli!